Samantala, pagresolba sa kakulangan ng mga silid-aralan, prioridad ngayon ng DepEd matapos mabigyan ng pinakamalaking pondo sa twenty twenty-six. Kasama natin live si Radyoman Jerald B. Ulep.
R M N Live Report.
Tiniyak ng uh, Department of Education o DepEd na uunahin nilang problema sa kakulangan ng mga silid-aralan matapos mabigyan ng pinakamalaking pondo sa twenty twenty-six proposed national budget. Kung maalala, nasa nine hundred twenty-eight point five two billion pesos mula sa six point seven nine trillion pesos sa panukalang pondo sa twenty twenty-six ang mapupunta sa Education Department. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, malinaw ang kanilang layunin na magkaroon ng ligtas, sapat at napapanahong mga classroom para sa bawat learner sa anumang panig ng bansa. Nagpasalamat naman si Angara sa Department of Budget and Management o D B M sa paglalagay nila ng special provision sa twenty twenty-six National Expenditure Plan of N E P na nagbibigay ng pagkakataon sa DepEd na makipag-partner sa iba pang ahensya para maisakatuparan ang kanilang mga programa. Sa ilalim ng kasalukuyang setup, ang DepEd ang naatasang bumusisi sa pangangailangan ng mga classroom, gumawa ng design at safety standards at saka ipoprograma ang pondo. Ang Department of Public Works and Highways naman o D P W H ang direktang nakakatanggap ng pondo at siyang nangangasiwa sa cost estimates, procurement at actual construction. Dahil dito, tiniyak ng DepEd na palalakasin pa nila itong pagpaplano at koordinasyon sa D P W H para mapagkasunduan ang disaster resilient designs ng mga silid-aralan at makipag-ugnayan sa mga local government units maging sa mga non-government organization at private sectors para maisakatuparan ang kanilang mga programa. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Gerald D. Ulep, Tatak, R M N.